Good morning, good morning. Ito, ready to fight na naman sa trabaho namin. Back to work na naman kami. Oh, si Miranda. Ay sama namin dyan nung trabaho sa installer namin sa labas. Ayan, palabas na kami ng accommodation at papunta na ako sa aming service. Ayan. Yung mga kasama ko naghihintay na, waiting na eh. Good morning. How are you?
I am fine.
I'm fine.
ठीक है हो चाचा। चाचा next.
Yan la. Ano, punta na ako service. Sa service namin. Pasok sa factory. Oh. Dilip, how are you? Ma'am, how are you? Fine. Mandu. Yale. Fine. Yan, back to work na naman kami. Papasok na naman. Kasama ko sila Noel. Ayan, oh. Ayan si Noel. Hi. Ayan si Noel, oh. Si Bay. Wala pa yung aming driver. Hihintay pa kami ng ilang minuto. Ayan, oh. Sira-sira na yung sasakyan namin, yung mga seat. Ay, wala pa iba namin kasamahan. Ayan, may pumasok na isa.
नहीं मिल रहा है, रूम में नहीं मिल रहा है।
Back to work na naman. Tatapos na ako ng basma. Nandito kami sa factory. Tsak, gutom na gutom na naman yung mga pusa. 5 days na kaming bakasyon kaya wala silang pagkain ngayon. Ay, ngayon pala sila kakain. Ano, mga pusa, mapayat. Magutom na yung mga pusa, oh. Dito na kami sa factory. Mag-almusal muna kami bago kami mag-start sa trabaho. Ay, mga kasama namin kumukuha ng tubig. Luminan. Sila mga inumin. Nasa likod ako ng factory. Titingnan ko yung mga tanim ko kung okay pa o hindi. Ang talbos ng kamote, oh. Nangamatay na. Natuyot. Ay, hinukay yung laman, oh. Kala may laman, wala naman.
Tingnan ko yung mga halaman ko. Kung tuyo. Ayan, 5 days kasi kaming walang pasok. Kaya ito, mga tuyo yung iba. Ayan, okay naman. Verde pa naman. Ayan o. Oh. Kaya lang kulang ng tubig. Kaya didiligan ko. Malunggay, tuyot na oh. Hindi natin ito. Nagdidilig ako. Ayan. Ganito yung ginagawa ko tuwing umaga pagka may pasok kami. Dinidiligan ko muna yung mga halaman namin para at yung talbos. Ayan, malaking bagay yung talbos sa amin eh. Ayan o. Ayan, tapos na tayo magdilig. Talagang diniligan ko ng maayos. Oo na oo sa tubig yung mga halaman, mga talbos ng kamote. Kasi itong talbos ng kamote, malaking bagay sa amin mga Pilipino na makatipid. Ay, talbos ng kamote man lang mailagay sa ulam. Nilagang talbos, sinigang, yan, sinahalo namin pati talong. Okay na. Mamaya na uli. Mga tuyo yung mga halaman. Ito yung mga papaya, talong. Ayan yung papaya namin, may bunga na oh.
Walang kainin niyan, kukunin ng Yemen yan.
May isang bunga, malaki na rin oh. Ayan, oh. Tapos sa likod, may sampalok dito, ayan oh. Malaki na yung sampalok. Yung pamuha 5 days na walang pasok, ayan, natuyo na yung kalabasa.
Batang palabas.
May patani, ay bataw. Ayan oh. Mga natuyo yung tanglad, tuyo na oh. Kasi nga walang nagdidilig eh, yung talong, tuyo rin. Pero yung nakatanim sa lupa, sa ibaba, ayan oh, may buhay pa. Bali sa likod ng factory ito. Ayan oh. Tangke ng tubig na inuman. May filter siya. Ayan filter. Ayan. Mamaya na ulit akong video.